Aries, ngayong araw ay huwag ka na lang gumawa ng pakikipag-deal dahil walang naaayon na resulta, na magagawang maganda dahil nasa pamilya at mga kapatid ang pwedeng kausapin para makagawa ng mga bagong plano ng bawat pamilya. Sa pera naman ay anak na may asawa ang dapat na matulungan, pag lumapit sa iyo nang mabigyan mo ng lakas ng kalusugan at fighting spirit para makagawa ng isipan na pagkakakitaan, ang pinapahiwatig.
May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok pa ay maganda ang senyales ngayong araw, okay basta iwasan lang ang makipagkwentuhan, dahil sila ang gagawa ng abala sa iyong mga dapat na magawa. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number eleven, number thirty-four at number fifteen. Taurus, ngayong araw ang maganda na ugali na mapagpasensya yun ang dapat talaga ang magagawa mo kahit kamag-anak at mga kapamilya. Pag naiinis o magalit sa mga makakausap ay pwede mawala ang aura ng iyong kasiyahan ngayong araw, at laging unahin ang nasabi ng minamahal ngayong araw, para maalisan kayo ng bawat bad energy na nagpapahina ng bawat kalusugan. Sa iyong pera ay maging masinop ang mga mahal mo sa buhay sa pamilya, ang pwede mong mabigyan kung gusto mong magbigay ng pera. Ang iyong iiwasan ay magbigay lang sa pamangkin at uncle dahil pwede silang maging dahilan para gumastos ka ng biglaan, pag iyong nabigyan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging maingat ka lang sa mga salitang biro ngayong araw para walang maging suliranin sa pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty, number eight at number thirty-four.
Gemini, ngayong araw kung may plano ang pamilya na gumawa ng pagpunta sa mga kapatid, ay okay ang nasa isipan dahil magdadala sa inyo ng bawat pamilya ng kasiyahan na magpapasigla sa bawat kalusugan, at benepisyo na pwedeng laging magdadamayan sa bawat pangangailangan ng bawat isa, at huwag ka muna masyadong mabait sa mga kaibigan ngayong araw dahil wala kang makukuhang naaayon na swerte. Ikaw ang makukuhanan ng pera ang pahiwatig, at ngayong araw ay mas maganda pa rin na may mahabang oras sa pamilya, para ang usapan na masaya, ay makakaipon ng mga kahusayan para sa buong linggo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay unahin ang pamilya kung ikaw ay maglalabas ng patuloy na laging may positive energy ang iyong mga plano sa pagkakakitaan. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa may trabaho, ngayong araw dapat ay mayroon kang mahabang pasensya, para hindi ka malito at hindi ka maunahan ng mga kasama sa trabaho para makaunlad. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-five, number eight at number fourteen. Cancer, ngayong araw may biglaan kang pwedeng magalit na ugali. Dapat ay may kontrol sa iyong sarili lalo na sa usapan ng mga kapatid at magulang, dahil pag nagalit ay sayang ang usapan na magpapasigla ng kabuhayan ang pahiwatig, at huwag ka muna sumama sa mga kumare o kumpare ngayong araw dahil tukso sila sa iyo ng pagkakamali ng hindi mo inaasahan. Ang unahin ang kagustuhan ng pamilya sa buong araw para ang mga magagawa sa buong linggo ay may kasiyahan na resulta ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, ay maaga lang makapasok para walang mahirap na gawain na makuha sa mga gagawin. Bawal ka magbigay ng pera sa auntie at uncle dahil pag nabigyan ay hihilahin ka sa gastusan. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-three, number thirty-one at number eight. Leo, ngayong araw kung may kakausapin at sila ang magbibigay ng kanilang kaalaman ay hayaan mo lang sila magsalita ng magsalita dahil ang kahinaan nila ang iyong makikita, para kung magkakasundo kayo ay alam mo ang gagawin ay sa iyo ay naaayon na resulta ang magagawa ang pahiwatig, at kung may aura ka ng swerte ngayong araw ay huwag mong gamitin sa mga kaibigan, mas mainam sa pamilya mo magamit para mabigyan mo sila ng mga aura ng katalinuhan, sa mga magagawa ninyo sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na maganda para sa iyo na pag-unlad, hanggat nasa pangarap mong masigla na gumagawa ay makakalapit ka sa pag-asenso sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-one, number thirty-six at number ten. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may bigla ang dumalaw na mga kamag-anak, okay na usapan ang mangyari pero kung tungkol sa pera na ay tumanggi na kagad, dahil baka pagsimulan pa ng pag-aaway pag naglabas ka ng pera sa kanila ang pahiwatig, at huwag ka na muna gumawa ng pagtulong sa mga kaibigan. Ngayong araw kahit na iyong matagal nakakilala ang senyales ay sinasamantala lang ang iyong kabaitan, dapat mo nang iwasan ang ganyang kaibigan, ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ang pahiwatig kung may ekstrang pera ay mas mainam na mabigyan ang anak na may asawa at kung lalapit ang magulang ay bigyan din kagad, para mas mas madami kang dasal ng ikakaganda ng kalusugan, at ang anak ay mabigyan ng ikakalakas ng kalusugan.
Sa pagmamahalan, ang ugaling na malambing ay okay na okay para sa pag-iibigan, nang laging dumadami ang mga grasya ng katalinuhan sa mga plano sa pag-ibig na masaya. Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number thirty-three, number sixteen at number twenty-seven.
Libra, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya, gawin mo ang mga nais mo sa pamilya para magkaroon kayo ng kasiyahan sa mga gagawin, sa bahay o sa labas ng tahanan, at umiwas ka muna sa mga deal ngayong araw, dahil walang senyales na maayos para sa iyo kung sa ibang tao, at kung may makita kang dapat nang mabigyan ng pansin na pagbabago, na sa makikita sa iba para sa tahanan ay gawin na kagad para mas lalong umasenso ang buhay pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay.
At ngayong araw ay dapat kang maging maunawain sa pag-uusap sa kapatid at magulang, dahil pwede kayong makagawa din ng plano ng isang pwedeng negosyo. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay normal na araw, sa mga gawain at maayos na makakatapos ang kasama sa trabaho na mahilig gumawa ng pagbibiro, ang iyong iiwasan dahil siya ang pwedeng makagawa ng ikakalungkot mo sa hanap buhay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-two, number forty at number thirty. Scorpio. Ngayong araw ay mas mainam na huwag nang gumawa ng pakikipag-usap pa sa ibang tao dahil wala kang magagawa na okay na resulta, baka nga malasin ka pa lalo kung hambog ang makakausap. Ang gawin na maganda ay sa pamilya ang mahabang oras, dahil ang masaya ninyong pag-uusap ay makakagawa ka ng masayang kasiglahan sa pamilya, at kung may lalapit na uncle ay pwede kang makatulong sa kanya pagtungkol sa kalusugan para magawa mong mapasaya ang kanyang aura na gumaling, at sa iyo at grasya ng kaisipan sa magagawang pag-asenso sa mga magagawa mo sa buong linggo ayon sa iyong gabay. Sa pera ay pamilya ang una sa lahat ngayong araw na iyong mabigyan, kung may maibibigay na extra lang talaga, nang patuloy kang may grasya ng mga buenas na pagkakaperahan.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ay normal na araw na masaya, walang senyales na problema kung sa mga gagawin. Ang senyales ay ang nakakabuset ay ang kasama sa trabaho na mahilig magsalita ng tukso ng pag-ibig. Dapat mong iwasan dahil tukso siya ng gastos at pagkakamali. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number ten, number thirty-four at number thirty-three.
Sagittarius, ngayong araw ay maging maingat ka lang sa mga ibang tao na makakausap, iwasan kagad ang gawin pag may nahalatang may kayabangan lang ang sinasabi, at baka makapagsalita ka pa ng hindi nararapat ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay mas maganda talaga na may matagal kang oras sa pamilya, nang mabuo pa lalo ang aura na malambing na relasyon, at makagawa ng mga bagong plano sa pagkakakitaan para sa pamilya ayon sa iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan ay pag-iingat sa miyembro, na sabihan kahit malakas ang good energy nila, ay maging maingat lalo na sa usapan na pera ang involved. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number fourteen, number twenty-one at number thirty-six. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung nagbabalak kayong gumawa ng kasiyahan sa buhay pamilya, pwedeng makasama ang kamag-anak at ilang matalik na kaibigan, dahil wala silang makukuha ng okay na swerte sa tahanan, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang magbigay ng information kahit sa mga kapatid dahil baka mawala pa ang swerte ng ikakaasenso sa iyong mga plano, at huwag mong kakalimutan ang mga gustong mangyari ng mahal para tuloy-tuloy ang kasiyahan sa buhay pamilya, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay bawal ka muna tumanggap ng bisita ngayong araw dahil senyales na magagawa nilang magdala ng ikakabagal ng swerte sa tahanan.
May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa magagawang pagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, huwag ka lang magpapalate dahil pwede kang makainitan ng ilan sa iyong boss, at mapahirapan ka pa sa mga magagawa pag late nakapasok. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number eleven, number twenty-four at number thirty-nine. Aquarius, ngayong araw ay family day, maganda ang makadalaw ka sa magulang kung iyo lang nagugustuhin, pero priority muna ang pamilya dahil mas madami kayong grasya ng kasiyahan na magagawa para sa pamilya kahit masayang pag-uusap lang ang pahiwatig, at kung may deal ka naman sa kamag-anak, ay okay basta huwag ka basta magpapahalata na gusto ang kanyang mga sinasabi, baka mas maunahan ka niya sa mas maayos na magagawa na pag-asenso. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay laging alalayan ang anak na may project na pagnenegosyo, kung iyong makakaya, dahil ang suporta mo ang magbibigay sa kanya ng swerte para maging matagumpay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number thirty-three, number ten at number twenty-four. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang matahimik at striktong pagsasalita ang dapat ang naaayon na magagawa, pag may isang usapan para matamim ang kausap kung gagawa ng hindi naaayon sa iyong kagustuhan ang pahiwatig, at tulad pa rin ng dati sa pamilya ang maganda na sila ang mabigyan mo ng mahabang oras, nang lalong maging maganda ang positive energy ng buenas sa buong linggo para sa inyo, ang pahiwatig ng iyong gabay.
May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay maganda kung lagi mong naipapakita ang iyong kasipagan, dahil doon ka pwedeng makakuha ng pansin sa iyong mga boss, at baka pag-umpisahan na yan ng ikakaasenso sa hanap buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number fourteen, number thirty-one at number twenty-eight.